Apat lang na pinggan, guys, ang na ano natin ngayon. Magandang umaga po sa ating lahat. Ito na naman tayo, mangisda na naman tayo. Kahit matumal ang pahuli ngayon sa dagat, managat pa rin. Punta tayo dito sa bandang Busali. Dito tayo managat ngayon sa may Bahura. Kasi doon sa mga ibang pwestuhanan namin, wala. Kahapon hindi kami nakabinta. Tamang pan-ulam lang. Ewan ko kaya ngayon. Tagal pa kami nakahanap ng pain. Kasi matumal din pati yung painin. Matumal din. Tagal kami nakakumpleto. At ito, ano nang oras ngayon? Mga 9 AM na siguro. Ngayon pa kami nakapunta dito sa pwestuhanan natin sa bandang Busali. Malapit na kami. At sige guys, dito lang muna. Mag-video na lang ako ulit mamaya. Ingat. Bye-bye.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon. Uwi na tayo, guys. Hindi ko nakapag-video kanina. Sige pa kami panghuli ng isda kasi matumal masyado din, guys. Ganun pa rin, guys, matumal permanente.
At ito, uwi na lang kami guys. Kunti lang isda natin ngayon. At nag-ano na rin, nagmalo na oh. Naglalakihan ng mga alon guys, oh. Lakas na rin ng hangin. At ito guys, mamaya na lang ulit ako mag-video pagdating na doon sa bahay. Ewan ko kung makapagbenta pa kaya ngayon. Kunti lang ang isda namin. At sige guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys sa palaging pagsubaybay sa aming mga videos. Lakihan ng mga alon guys, oh. Guys, bye-bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon guys. Apat lang na pinggan guys ang ano natin ngayon. Masyadong matumal. Tapos ng sigurong taon, palagi na lang. Ito lang ang isda natin ngayon guys, oh. Halo-halo. Halo-halo. Apat lang na pinggan guys. Kahit saan kami lipat. Doon na naman kami sa mga payaw at doon sa mga bahura. Ganun pa rin. Ito, oh. At dito lang muna guys kasi i-ano pa ito sa misis ko daw, ihatid pa daw niya sa palengke kahit konti lang. At bukas na naman ulit guys. At maraming salamat sa inyong pagpanood palagi. Maraming salamat. At bye bye guys. Ingat kayo palagi.